Political analyst, kaibigan natin, ha? Attorney Ed Chico. Attorney Ed, good morning.
<clears throat> Magandang umaga din po, sir, at sa ating pong mga tagapakinig.
Opo, doon po sa usapin ng wiretapping tayo, uh, Attorney Ed, okay lang ba? Wiretapping issue, kung saan eh, iimbestigahan na yata ng Senado uh, kung totoong wiretap nga ng China yung confidential, di umano ha, na usapan ng uh, mga diplomats ng China at ng opisyal ng A F P. Opo. Pag mga ganun ho ba, kasi may immunity, eh, mga diplomats, tama ho ba?
Mm.
Yan ba'y pasok sila sa uh, mga panuntunan ng batas ng Pilipinas sa wiretapping law? Sila ba'y pwedeng kasuhan itong mga Chinese diplomats kung totoo ha, na may wiretapping incident?
Well, actually, merong uh, two schools of thought dyan. Ano? Yung isa, nagsasabi na kapag sinabi nating immunity ano, ng mga diplomatic officers or officials, kinakailangan they should extend to official functions.
Hmm. Opo.
But the weight of authority, sadly, would appear na uh, yung kanilang immunity extends ano, to all uh, criminal offenses that they may actually commit here. Kasi ang konsepto niya, yung tinatawag na comity amongst nations, merong pagbibigayan, merong pagkakilala na kapag gumawa ang isang uh, opisyal, halimbawa ng embahada, siya ay merong uh, immunity.
Hmm.
Lalo pa kung gagawin niya ito sa loob ng embahada mismo sapagkat ito ay bahagi ng teritoryo o extension uh, ng teritoryo na kanyang uh, nire-represent.
Hmm. Hmm.
So ultimately, it might actually be a futile exercise, but we can of course explore on that. Pwede nating tingnan yan. Pero sa bandang huli, kahit uh, mag-focus tayo dyan, hindi naman yan ang magiging uh, ika nga ay uh, kumbaga resolution ng ating pinaglalaban patungkol sa mga sigalot natin sa pagitan ng China.
Oho. Kasi pag mga ganitong klase, blatant violation na uh, with the regards to national security, medyo seryoso po ito eh. Kung totoong meron talagang wiretapping, parang hindi nila pwedeng gawing kasangkapan ang immunity na, na, na yan. Meron yatang hangganan, uh, sir, no? Uh, may jurisprudence ba tayo nakita nyo dyan, uh, attorney? Well, biglaan tong tanong po, attorney, ha? Pero hopefully, ma- ma- file ng kaso natin yung mga yan.
Uh, pero kasi, uh, papatandaan kasi natin, ang weight of authority nga ay uh, ika ay paggagawad ng immunity sa kanila.
Opo.
No? Kasi meron ding pagkilala na at the end of the day, itong mga representante ng mga bansa ay hindi naman gagawa ng mali ano, uh, kapag sila ay nasa ibang uh, lupain.
Oo, okay. Hmm.
But at the end of the day, there are other avenues or remedies we can explore.
Hmm.
At kagaya nga ng nasabi ko, eh, if it affects national security, tandaan natin, Korte Suprema naman ang magsasabi eh, kung may exception ba or wala, hindi ba?
Oo. Oo. Opo, opo. Oho.
So kung ako, kung akong abogado, itatry ko yan, I will argue against the need to uh, against uh, the reality that what they do affects our uh, national uh, security and even integrity to a certain extent. Ano, hindi pwede natin laruin yan.
Ah, ah, ah.
But more importantly, uh, kinakailangan sa usapin ng foreign relations, makikita natin na nagpe-flex na nga itong China eh. Kasi nakikita ng China na ika nga eh, yung ating posisyon ay nakikipaglaban tayo sa kanila, and B B M has always been adamant, uh, adamant about that position, which I laud. Ano? Sa tingin ko, tama ang ginagawa ni B B M. Kinakailangan ipagpatuloy niya ito. Pero just like any other chess matches, hindi ba, medyo lugi talaga tayo dahil superpower sila, both militarily and politically, wala tayong laban. Kaya nga lagi kong sinasabi, tama rin yung ginagawa ni B B M na makipag-angkla at makipag-alyansa sa iba pang mga bansa na kaya ring uh, manindigan laban sa China.
Aha, so tama na itong ginagawa natin. Nagpadala na tayo ng warship talaga dyan sa Escoda Shoal. Pinapalakas na natin ang puwersa natin sa West Philippine Sea. Aha, pati na Coast Guard. Magdadagdag na tayo ng maraming pondo. External threat na talaga ang ating tututukan at hindi internal. Ah, attorney.
Opo. Opo, tama po. And in fact, I think ano, we should entertain the really the possibility. We really have to make this happen. Yung talagang matatag, solido at regular na pag-joint, uh, yung joint patrol, ano, yung pagpapatrolya uh, ng mga bansa. And I understand, for the longest time, halos tatlong taon na pinag-uusapan, dalawa, tatlong taon na pinag-uusapan, eh handa naman ang Amerika, ang Japan, ano, ang Australia, and even France.
Mm. Opo.
Eh, nabasa ko sa balita, uh, is actually willing to extend help. What B B M should do now is actually really sit down with them. Alam mo kasi, yun ang problema kasi sa international relations at international law, wala naman talagang mas mataas na makapapagdikta at makakapag-impose ng mga batas na pinapatupad sa international level. Not even U N can do that. So kaya ang mangyayari, nagkakaroon ng girian, nagkakaroon ng pakiramdaman, China would have to flex its muscle, being a small country, we, can, we do not stand a chance against them. So makipag-alyansa tayo dun sa bully rin para ika nga ay uh, yung, yung China ay medyo magkwikwi daw, ano, at magdadalawang isip.
Oh, okay. Alright, uh, maraming salamat po sa inyong pong pananaw sa isyong ito, Attorney Ed Chico, political analyst. Good morning po.
Salamat po. Good morning din po.
Ayan.